Hi! What's up mga langga? Welcome or welcome back sa aking channel. This is Celinate, and for today's tutorial ay tuturo ko naman sa inyo kung paano gumawa or mag-set ng premiere sa ating mga YouTube account. Marami na pong nakakaalam nito, pero mayroon din naman pong hindi pa alam at nalilito pa kung paano gawin. So, ang tutorials po na ito ay para po sa inyo. So, pero bago po yan, kapag bago lamang po kayo sa aking channel, ay please mag-subscribe na po kayo, mag-like at mag-bell all na rin po para updated kayo sa mga tutorials ko pa na gagawin. So without further ado, let's start our tutorials. So gaya po ng sabi ko ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa o mag-set ng premiere sa ating mga YouTube account. Una natin gagawin ay pumunta tayo sa Chrome. Then, isearch natin yung YouTube. Yan, makikita natin dyan, Home YouTube. Yan. So, pag mga halimbawa, gamit nyo lamang ay cellphone, huwag natin kalimutang iset sa desktop site. Yan. And then, pumunta lamang tayo sa ating YouTube Studio. Yan. Yan. <clears throat> Pag yan na tayo sa ating YouTube Studio, click naman natin ito, continue. And then, punta tayo sa dito sa create. Yan. And then, sa upload videos. Makikita natin yung select files. Yan, punta tayo sa photos. So, makikita natin dyan kung ano mga nakasave sa ating cellphone na mga videos. Ayan.
Ayan. Halimbawa, kung ano mga nakasave sa inyong cellphone ng mga videos, halimbawa lang naman po ito mga langga, halimbawa ito ang gagawin kong premiere. Ayan. Check natin yan ang isang items. Yan, nakikita natin, nag-upload na siya. Yan. So, kung anong, depende sa inyo kung ano yung ilalagay nyong title. So, halimbawa sa akin, palitan natin yan ng title. Halimbawa sa akin, Happy Birthday. Kasi yung videos na i-upload ko is birthday. Yan, ganyan. And then, kung depende na rin sa inyo kung lalagyan nyo siya ng thumbnail. O, ayan, i-click nyo rin dyan. Tapos, kung may playlist kayo, ilalagay nyo rin siya sa kung anong playlist. And then, iset nyo siya kung made for kids ba yung gawa nyong video o hindi siya made for kids. Halimbawa, ganyan, hindi siya made for kids. And then, dito tayo sa next. Ayan, makikita natin next. Ayan. And then, kung gusto nyo mag-add ng mga ganyan, pwede rin naman. Pero kung hindi, ay ini-next na lamang natin ulit yan. Ayan, next. Ayan, mag-next ulit tayo. Pagkatapos, may makikita kayo dito na private, unlisted, o public. So, siyempre, halimbawa, ilalagay natin yan na public para makita ng viewers natin, di ba? Kung gusto nyo agad siya na i-set as instant premiere, i-check lamang natin yan siya dito kung i-premiere natin uli yan. Pero kung gusto niyo naman na nakaschedule ang inyong premiere, ay i-check nyo yung schedule. So, halimbawa, dito siya kung anong date nyo siya ipipremiere. Ayan. Ganyan. Halimbawa, ipipremiere nyo siya ng September 5. Ayan. At kung anong oras. Pwede kayong mamili dyan. Halimbawa, ipipremiere nyo siya ng 9 a.m. Ayan. And then, check nyo, huwag nyo kalimutan i-check yung set as premiere. Ayan.
Ayan. And then, pagkatapos nyo lahat yan maset, ay i-click nyo yung schedule. Ayun. And then, wait nyo po yan na makomplete yung upload nyo. Huwag nyo po muna i-close yung inyong cellphone para po matapos nyo yan ma-upload. Pag nakita nyo po na naka-check na po yung mga yan, ay ibig sabihin, nakaset na po ang inyong premiere. Yun lamang po. Sana po ay nasundan ninyo mga langga. Salamat sa panunood.